Nagsimulang magtinda ng iilang sako ng bigas at ngayon ay nakapagpatayo na ng bodega at nakakapag-supply na ng maramihang bigas. Magandang araw, mga suki! Samahan nyo kami ngayon papuntang Alaminos, Laguna. At ipapakita ko sa inyo ang bodega ng isa sa aming supplier. From Dasmariñas, Cavite ay dito kami dumaan sa Calax para mapadali ang aming biyahe papuntang Laguna. Kung ikaw ay taga Cavite at pupunta ka ng Laguna or e-exit ka pa SLEX, para sa amin, ito yung pinakamadaling way na walang ka-traffic-traffic. Dito kami nag-exit sa Eton at wala pang 1 hour ay nandito na kami sa SLEX. At nakarating na kami ngayon dito sa LD Santos Trading na located sa Barangay San Andres, Alaminos, Laguna. Ang mga karaniwang bigas na meron sila dito ay dinorado na galing Mindoro. May mga local din na galing Nueva Ecija at iilang imported. 6,000 na mga bigas ang kasya dito at 4 na taon pa lang ang kanilang bodega. Alam nyo ba, mga suki, nagsimula lang silang magtinda ng iilang sako ng bigas. At paglipas ng 4 na taon ay nakapagpatayo na sila ng bodega at nakakapag-supply na ng maramihang bigas. Wala talagang imposible kung ikaw ay masipag at matyaga. Hindi talaga biro ang pinagdadaanan ng isang tao bago makarating sa ganito. Dadaan ka muna sa maraming pagsubok, pero sa huli ay worth it naman ang mga pinaghirapan mo. Anyway, sila po ay direkta rin sa rice mill kaya mura rin ang mga bigas na meron sila. Sa mga suki natin na taga Laguna, Batangas ay nagde-deliver sila. Umaabot din ang deliver nila sa Cavite at Metro Manila kapag maramihan ang order. Mamaya po ay ibibigay ko sa inyo ang contact number nila para sa mga suki nating gustong magpa-deliver na malapit dito sa Alaminos, Laguna. Pwede rin kayong mag-pick up ng bigas dito sa kanilang bodega. Heto nga't namimili na si Daddy Neil ng mga o-orderin naming bigas. Na-discover kasi namin na mura ang kanilang Dinorado Mindoro dito at iba pang mga bigas. Hindi naman karamihan ang mga uri ng bigas nila dito, pero karamihan ay maganda ang kalidad. Tulad na lang nitong pandan rice nila, inamoy nga ni Daddy at talagang mabango. At ang butil niya ay maputi at hindi ganoon kadurog. Ito namang bestseller nilang Dinorado ang titingnan natin. Kung makikita nyo, puti ang butil niya at wala masyadong durog. Isa nga ito sa mga in-order namin para maipatry sa mga suki natin. Ang next naman ay itong Ama Maharlika nila na galing Nueva Ecija. Maganda rin itong butil niya, buo at maputi. Heto nga at namimili na si Daddy ng limang klase ng bigas na o-orderin namin. At sa mga suki natin na malapit dito sa Alaminos, Laguna na gusto ring mag-order sa kanila, heto po ang kanilang contact number and look for Mr. Lester Santos. Nagde-deliver po sila saan mang parte ng Laguna with a minimum order. Nag-order din kami ng tag 5 kilos nila para sa mga gusto munang mag-try ng ganitong bigas. Hindi ko na pala naipakita sa inyo yung mga trucks na ginagamit nila pang deliver. Meron din silang malalaking trucks para sa mga gustong mag-order ng maramihan. Thank you for watching, mga suki!